Hangin ng gubat ang kanyang mukha. Dinadampi ng malamig na tubig ng ilog ang kanyang mga kamay at mga pakpak na malinaw at bahagyang kumikislap. Siya'y naipit sa mga baging na nakapalibot sa palumpong. Kumikilos, bawat halaman ay may sariling kwento at himala na hindi pa naranasan ni Andres sa buhay sa baryo. Habang naglalakad, unti-unting napagtanto ni Andres na ang gubat ay hindi mga matatandang puno upang ibenta. Ang mga punong bunga ng tala na ipinakita ni Liwayway ay nanginginig sa hangin na parang tumutugon sa mundong ito at ang damdamin sa pagitan ng tao at diwata ng gubat ay simula pa lamang ng isang kahanga-hangang paglalakbay. Isang araw, ang kalangitan sa Sierra Madre papahalaga sa mga mahiwagang sandali sa buhay. Kahit wala si Liwayway, naroroon pa rin siya sa bawat hininga ng gubat. Sa umaga, at sa kanyang puso, laging naroon ang imahe ni Liwayway. Paalala na maganda pa rin ang buhay, patuloy ang ay hindi lamang tirahan, kundi sagradong lugar, puno ng mahika at misteryo. Natutunan ng lahat kung paano igalang ang kalikasan, hindi sirain ang gubat, pangalagaan ang mga ilog, at alagaan ang maliliit na nilalang. Naging sentro ang gubat ng kapayapaan at mahika, kung saan ang tao at kalikasan ay namumuhay ng may respeto sa isa't isa. Patuloy na naroroon si Liwayway, banayad na nagbabantay at gumagabay. Ngunit hinahayaan din si Andres at ang mga taga-baryo na matutunan kung paano mamuhay ng kaayon ng kalikasan. Nakatayo si Andres sa tabing ilog, pinagmamasdan si Liwayway na dumadaan sa mahika, sa liwanag ng bukang liwayway, sa hininga ng gubat, at sa pagmamahal, tiyaga, at pagpapahalaga ng tao.